Okay, ayun na, good day ulit sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially do sa mga beginners. Ayun, wag na natin patagalin mga ka-DIY, may dumating dito na etrike. So papagawa niya kasi malakas na yung yugyug ng kanyang bearing. So sira na yung kanyang bearing dito. So kapag ka ganito nangyari sa inyo mga ka-DIY, wag niyo nang patagalin kasi delikado, lalo na kapag ka yung bearing na umaalog sa kanya ay hindi to banda sa may hub. So tignan natin mabuti. So ito yung pinaka-hub niya mga ka-DIY. Ayan. So sobrang lakas na nung kanyang yugyog, ibig sabihin basag na kasi yung kanyang bearing. At dito mga ka-DIY, wag na natin to dapat patagalin kasi ang pwedeng mangyari dito, malaglag yung mga bulitas niya, pumasok dun sa loob, katulad dun sa ilang customer ko na pinabayaan nilang basag yung bearing nila, eh nagkalaglagan yung mga bulitas at yun, naglock dun sa loob, nasira pa tuloy yung iba nilang stator o kaya yung wiring dun sa loob. So ayan, papalitan na natin ng isa, mabilis yan. Mga ka-DIY, natanggalan natin siya, no? At ayan, mapapansin natin, lakas ng yugyug dito. Ayan, no? So ayan, ihilahin na lang natin to para matanggal natin yung bearing. Pero yung kabilang bearing dito, okay na okay pa. Ayan, no? Bago pa siya halos. Mukhang bago pa tong bearing na to. Yung kabila lang talaga ay luma na. So ayan, kakalasin na lang natin ng isang mabilis yan. So ito yung pinakapapalitan natin mga ka-DIY, lakas na talaga ng yugyug niya. Okay, yan mga ka-DIY, nakabit na natin. Lilinisin na muna natin ngayon yung kanyang stator. So may kalawang na kasi. Tsaka tong kanyang pinaka-magnet, lilinisin muna natin yan.
Lagyan ito kasi binibidyo.
Okay, so ayan, tapos na mga ka-DIY. Kakabit na muna natin siya.
May camera ako ng pamblog, ayaw naman ito, yung ganyan, yung
Yan, lalagyan natin ng sealant.
Napagano pa ng sinulid yung sa crime eh. Tatay ko.
Hours later.
At yun mga ka-DIY, nakabit na nga natin, ginawa na natin ng isa mabilis. At yan, medyo nang wiring pa kasi tayo ng konti doon. Pero anyway, natapos na natin yan. At yan, wala na siyang yugyog, ayun oh. So kahit yugyugin natin to mga ka-DIY, hindi na umaano yung kanyang bearing kasi ito yung pinagpalitan natin. So ito malakas na talaga yung kanyang yugyog. Anyway, ayun na mga ka-DIY, kapag ganyan naging problema ng ebike nyo, lalo na pagka dito sa may bandang hub, eh, wag nyo nang patagalin para hindi lumala yung problema, papalitan nyo na agad ng bearing. Okay, oh, so hanggang doon na lang mga ka-DIY, medyo napahaba na rin. Maraming salamat sa panonood. Thank you.